Okay, thank you. Ninong, may kasama tayong ah, napaka-special na person dito sa audience ngayon.
Okay.
Pangalan, pangalan niya, si Miss Laarni Benito. Isa siyang public school teacher sa T K Elementary School. Magandang gabi po, ma'am. Hello. Yes, nakita ko po kayo nung ah, commercial na litong-lito po kayo. Akyat po kayo dito sa stage. Hindi po niya kasi alam na aakyat siya dito sa stage.
Ma'am, welcome po.
Okay lang po yan. Huwag kayong matakot sa amin.
Ma'am, welcome po uh, dito sa Manny Many Prizes.
<laughs> Sige po, dito po kayo.
Okay. Mga kaibigan, uh, sila Arnie po, uh, ayon sa aming source, ay isang uh, ulirang ina at guro po siya.
<laughs>
Uh,
Opo. Ma'am Laarni, gaano po kayo katagal nagtuturo?
thirteen years na po.
thirteen years na. Ano po yung ah, nagpapasaya sa inyo bilang isang guro?
Mga estudyante ko po tsaka yung mga anak ko.
Hmm, bakit? Bakit po yung mga estudyante niyo at anak niyo?
Um, para sa akin po kasi, sila po yung blessing. Blessing po sila ni Lord.
ilan yung anak mo?
Apat po.
Apat sila.
Opo.
Ang panganay?
Ah, twenty-four po. Lalaki.
twenty-four.
Opo. twenty-four years old.
twenty-four years old. May asawa na?
Wala pa po.
Ay, wala pa. So, tumutulong siya sa inyo.
<laughs> Opo.
Oh.
Balita po namin, pangarap niyong magkaroon ng mga garden tools.
Opo, opo.
Para sa mga estudyante niyo din po yun.
Opo. Mm-mm.
Bakit po? Para saan yun?
Kasi po ano, hirap na hirap po kasi kami ano, ah, magbungkal ng lupa.
Mhm.
Dahil ako po ay isang E P P teacher po ako.
Opo.
Kinakabahan po ako eh.
<laughs> Okay lang po yan.
Oh, kaya po, Ma'am Lani, nandito po ang aming regalo sa iyo.
Ah.
Uh, uh, isang uh, garden tools para naman maging masaya at ang estudyante mo.
Ayan.
Oh?
Eh, thank you po.
Ito, nandito may mga
Ayun po,
Thank you, thank you
gamit yan.
eto.
Oh.
Lord.
Ah,
Ayan, ang dami-dami niyo na pong garden tools.
ayan.
<laughs> Alam ninyo, si Ma'am Laarni, isa siya sa mga libo-libo na mga guro na nangangarap ng mabuting kinabukasan para sa kanilang mga estudyante.
Salamat po.